Isa na namang pinagpalang araw sa inyo, mga idol, dahil nga sa day off kami ngayon, at medyo nakakabagot dito sa bahay ay naisipan namin lumabas ng bahay at gumala-gala.
Wow!
Isa nga sa napili naming puntahan ay ang napapabalita na napakaganda raw na restaurant and flower farm. At ito nga ay ang Perlas ng Silang, syempre dito lang ito matatagpuan sa Silang, Cavite. Pagdating nga namin ay dumiretso na kaagad kami pasok sa restaurant, mga idol. At sa bungad pa lang ay talagang nakakamangha, aakalain mo na isang paraiso sa gitna ng kagubatan ang papasukin nyo.
Wow naman! Wow!
Makikita nyo nga rito ang naggaganda ang iba-ibang klase ng halaman. Wow! Grabe, ang gaganda ng mga halaman, kaya napasabi na lang ako ng, "Oh my God! What is the meaning of this?" Pagdating nyo nga, mga idol, sa loob ay bubungad sa inyo ang napakalaki at napakagandang restaurant. Napanganga na lang ako at tulala, mga idol. Grabe, kakaiba rin talaga, mga idol, ang restaurant na to, napakaganda, malinis at napaka-presko sa loob kahit walang aircon. Pagkagaling nga namin, mga lods, sa information area, ay naghanap na kami ng aming mesa na mauupuan, at syempre namili na kami ng aming o-orderin, yung kayang maabot lang ng aming mga bulsa. Ang kagandahan dito, mga idol, pag umabot na sa 600 pesos ang order nyong pagkain, ay free entrance na kayo sa kanilang pasyalan na flower farm.
Wow!
Ilang sandali nga lang, mga idol, dumating na kaagad ang order naming pagkain, dahil nga sa tanghali na rin, at malayo-layo din ang aming binahe, ay talagang gutom na rin kami, kaya di na kami nagpatampok-tampok pa ay nilantaka na kaagad namin ang order naming pagkain.
Sana all.
Ayan nga, mga idol, sobrang bilis nga namin kumain, masyado kasing nagmamadali ang misis ko. Excited na kasi siya na masilayan ang flower farm nila dito. Ito kasing misis ko, mga idol, sobrang hilig sa mga bulaklak, kaya nga nang malaman niya na may pasyalan pala ditong flower farm, ay agad niya akong niyaya, di naman ako makatanggi, mga idol, para walang sakit sa katawan. Kahit nga sobrang busog pa namin, mga lods, ay inaya na kaagad ako ng misis ko na pumasok sa flower farm. Ayaw ko nga sana kasi parang hindi kako ako bagay dyan, kaso wala na akong nagawa kundi sumama para tahimik ang buhay.
<laughs> No, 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 no. <laughs>
Pagdating nga namin, mga lods, sa loob ng flower farm, ay sobrang tuwa nga ng misis ko, pati nga ako ay natulala at napatanong sa aking sarili, saan na nga ba ako naroroon, sa lupa ba, o nasa langit?
Ano ka, nasisira, ulo?
Ayan na nga mga idol, picture dito, picture doon ang ginawa namin, buti na lang kamo kahit tirek na tirek ang araw, ay hindi mo ramdam ang init dito, dahil napakalamig ng hangin syempre, malapit na kasi ito sa Tagaytay mga idol. Tutal nga ay nandito na ako, kaya lulubos-lubusan ko na mga idol, lilibutan nating lahat ng sulok ng pasyalan nato. Wow grabe, lahat ata ng klase ng bulaklak ay halos nandito na.
Yun o mga lods, sobrang nasiyahan talaga ang misis ko sa lugar na to. Shout out nga pala sa aking mga followers, Jens Moto Vlog, sa aking mga subscribers ng Maurag, maraming maraming salamat sa panunood ng mga video ko, mabuhay po kayong lahat.